Guys, may nagkakalat na naman ang fake news na sadyang isinasangkot ang Barangay Ginebra. Samantala, mga coach ng PBA kahit bakasyon ang liga ay hindi tumitigil mag-isip kung paano palalakasin ang kanilang hawak na team. Yan at marami pang halo-halong topic ang ating pag-uusapan kaya panoorin nyo ang bidyong ito hanggang dulo. Kung gusto nyong suportahan ang ating channel, please like and subscribe. Sa mga nag-subscribe na, maraming salamat. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. At sa mga hindi pa, salamat sa inyong panunood. Mahaba-haba rin ang magiging break ng PBA dahil ito sa PBA All-Star Festivities at sa Holy Week. Pero duda tayo kung tunay ngang makapagbabakasyon ang 12 team dito sa liga. Wala mang pisikal na ensayo, siguradong hindi magpapahinga ang utak ng coaching staff ng bawat team dahil nagsisimula na nga pong tumindi ang labanan sa PBA. Nakita nyo naman, tinatalo na ng dating mahihinang team ang mga big boys dati ng liga. Sa salita nga ni TNT coach Chot Reyes. Kaya nga isip ng isip ng paraan ng mga coach kung paano pa palalakasin ang kanilang mga team. Kahit maagang na-eliminate ang Talk 'n Text sa nakaraang Commissioner's Cup, huwag kakalimutan na sila ang defending champion sa Governor's Cup. Sa tulong ni Rondae Hollis Jefferson at ni Mikey Williams ang Finals MVP ng naturang conference. Pero malaking alingasngas nga po ang nangyari dahil nang sumunod na conference ay hindi na naglaro si Mikey Williams dahil nagdi-demand na nga ito ng mas mataas na salary na di umano sang-ayon sa report ni Snow Badua ay 2.4 million pesos na raw ang gustong sahod ni Mikey Williams. Alam ko, updated naman kayo sa mga kaganapan at nire-refresh ko lang ang inyong memory. Kung anong ganda ng kampanya ng TNT sa unang conference ni Jojo Lastimosa bilang head coach, kabaligtaran ang nangyari sa Commissioner's Cup. Maaga nga silang na-eliminate. Ito na nga ang team na inabutan na nagbabalik na coach na si Chot Reyes. Naniniwala ang marami ang TNT ay kabilang pa rin sa mga big boys sa PBA. Pero sa huling pahayag ni Chot Reyes sa media, sa tono ng kanyang pananalitay parang ipinapahiwatig niya na sa ngayon ay hindi sila kasama sa mga top teams sa PBA. At sabi ko nga, kahit may mahabang break ang PBA ay hindi siguro magpapahinga ang utak ng mga coach. Isip sila ng isip ng paraan kung paano palalakasin ang kanilang team. Tiyak na isip ni Coach Chot Reyes, muli silang makakabalik sa hanay ng mga big boys kung muli nilang makukumbinsi si Mikey Williams na magbalik PBA.
As per report, muli raw gumawa ng move si Chot Reyes para muling masimulan ang negosasyon sa pagitan nito at ng TNT Team Management. Nag-send daw ng offer ang TNT at nag-reply naman si Mikey Williams kasama ang counter offer ng sahod na gusto nito. So far ay wala pang malinaw na napagkasunduan ng dalawang kampo. Ngunit sang-ayon nga kay Spin.ph columnist Homer Sayson sa kanyang column kamakailan lamang, it's a good thing na nabuksan ang communication line sa pagitan ng TNT Management at ni Mikey Williams. Pero ang tanong naman natin ay ganito, basta na lang ba kakalimutan ng TNT Team Management ang pananalbahe ni Williams, bumalik lang ito sa kanilang kupunan? Hindi pa rin gaanong katagalan napabalitang pinadalhan ng TNT ng termination of contract letter ang Phil-Am shooting guard. Pero ngayon ay bakit sila ang naghahabol kay Mikey Williams? Desisyon nila yan at tayo'y tagapaghatid lang ng balita. Pero nasaan na ang pride ng team na ang sabi nga ni Coach Chot Reyes ay kaya naman palang makipagsabayan sa mga big boys ng liga gaya ng SMB. And take note, nagawa nila iyan kahit wala si Mikey Williams. Samantala, may nagpapakalat din naman ng fake news. Sinasabing gusto lang daw pabalikin ng Talk 'n Text si Mikey Williams para gawing trade asset. At madalas sa mga ganyang fake news, idadawit nila ang Ginebra. Nakesyo ang totoo raw destinasyon ni Mikey Williams ay ang Barangay Ginebra. Kapalit daw ni ganon at ganitong player at may kasama pa raw future draft pick. Huwag po nating i-entertain ang ganong mga balita hanggat walang opisyal na pahayag ang Ginebra Team Management. Dahil malamang sa malamang, yan po ay fake news at naghahangad lamang ng inyong views. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya gusto ko kayong pasalamatan sa paminsan-minsang pagsha-shoutout. Shoutout sa inyong maglola, Rosemary Juan, at sa iyo, Via. Salamat sa inyong panonood ng maglola. Shoutout din sa iyo, Josie Casilaw. Oo, inggit sila. Ang daming inggit. Alvin Katakutan. Yes. Huwag nating kalimutan yung spiritual. Robert Deli, shoutout sa iyo at sa Deli family dyan sa Bailen, Cavite. Shoutout din sa iyo, Romeo Conchada. Salamat, idol. Lagi kang nanunood. Carlos Kayanan, idol, thank you, thank you at lagi ka ring nariyan. Shoutout din sa iyo, Conrad Mart. Lagi ka ring nariyan, napapansin ko. At sa iyo, Bernie Ongkay. Salamat sa inyong lahat. Salamat sa inyong mga idol.
Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.